Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Patuloy raw na susuportahan ng nagbabalik Defense Secretary na si Gibo Teodoro ang paglaban para sa mga teritoryo ng Pilipinas.
Our territory is our territory. And UNCLOS, the basis of that, cannot be changed by the passage of time nor changes in administrations.
Sa pagbabalik niya sa DND, makikinig, kukonsulta at pag-aaralan daw ni Teodoro ang iba't ibang issue sa kagawaran dahil marami ng pagbabago mula nung huli niya itong pamunuan. Tututukan din daw ni Teodoro ang reforma sa pensyon ng mga military uniformed personnel. Kailangan daw balansihin ang AFP modernization sa pangangailangan ng ibang ahensya sa ilalim ng DND gaya ng Office of Civil Defense. Mamaya, makakapanayam natin si Secretary Teodoro kaugnay sa mga bago niyang tungkulin.
Iaapila ng kampo ni dating Senadora Leila de Lima ang pagbasura ng Muntinlupa RTC Branch 256 sa petisyon niyang makapagpiyansa para sa kasong conspiracy to commit drug trading. Igigit daw nila sa korte na hindi katanggap-tanggap o hindi maaring pagkatiwalaan ang mga testimonya ng mga convicted na kriminal, lalo na kung may galit sila sa akusadong pinararatangan nila.
Humiling si De Lima na makapagpiyansa dahil siya ay senior citizen na at marami ng problema sa kalusugan. Pero hindi kumbinsido riyan ng korte, lalo na't sinabi ni De Lima na wala naman siyang malalang sakit. Hindi rin daw sapat ang maliliit na pagkakaiba at pagkakasalungat ng ilang salaysay ng mga saksi para i-discredit ang kanilang mga testimonya. Ang conspiracy to commit drug trading ang huling kaso ni De Lima na dahilan ng kanyang pagkakakulong. Napawalang sala na siya sa dalawa pa niyang kaso.
Sugatan ng isang babae matapos niyang iligtas ang 7 alaga niyang aso sa sunog sa barangay East Kamias, Quezon City kaninang madaling araw. Pinangangambahan namang natrap ang dalawa pa niyang aso at 10 pusa. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Igan, inaalam pa ng Bureau of Fire Protection yung naging sanhi ng apoy na tumupok sa apartment units at sa katabi nitong bahay. Dito po yan sa barangay East Kamias kaninang madaling araw. Sumiklab ang sunog sa apartment na may 5 unit sa K6 Street, Barangay East Kamias, Quezon City, mag-alas 2 sa madaling araw kanina. Dahil gawa sa kahoy ang malaking bahagi ng mga bahay, mabilis na lumaki at kumalat ang apoy. Itinaas ng BFP ang ikalawang alarma. Ibig sabihin hindi bababa sa 12 fire truck ang kinailangan rumisponde. Sa kasagsagan ng sunog, isang babaeng residente ang nagtamo ng mga paso sa kaliwang braso. Nailigtas niya ang 7 sa 9 na alagang aso. Naiwan ng 2 at hindi rin niya nailabas sa 10 alagang pusa.
Po paggising ko po, nagwawala po yung mga aso ko. Tapos po, pagkita ko umuusok. So ang instinct ko po is patayin ang main switch kasi nga nandun yung main switch sa loob. Ang nakuha ko lang yung mga aso ko sa labas.
Yung nandun sa may katabi ko matulog, hindi ko alam kung nakatakbo siya. Yung dalawang aso ko sa loob.
Wala man nadalang gamit, ligtas din ang 82 taong gulang na si Lola Nes na mag-isa sa inuupahang unit na mangyari ang sunog.
May narinig akong ingay. Tapos biglang nag-brown out. Eto, may flashlight ako. Tapos binuksan ko yung gate namin kasi nakasusi. Tapos yung kapitbahay ko sabi, lumabas na kayo, wag na kayong bumalik.
Pasado alas 2:30 nang gumapang ang apoy sa katabing bahay. Ang ilang bumbero pumesto sa bubong ng bahay. Kitang-kita kung paano nilamon ng apoy ang ikalawang palapag ng bahay. Nakalabas naman ang magkakaanak na nakatira roon. Nailigtas din nila ang mga alagang aso.
Nagising po ako, may naamoy akong parang nasusunog na wire. Tapos may mga sumisigaw na po dito sa labas. So akala namin nung una may nag-aaway. Labas po kami, paglabas namin, yung bahay po ng pinsan ko nasusunog, nagsistart na pong masunog.
Mahigit sa 6 na dekada na ang tanda ng bahay na pagmamayari pa raw ng kanilang lola.
Hindi po namin ina-expect na ganito namin siya i-renovate.
First time nangyari. Hindi muna nagbigay ng panayam ang BFP. Inaalam pa raw nila ang sanhi ng apoy. Handa naman daw tumulong ang mga taga-barangay sa mga naapektuhang residente.
Nag-trigger siguro lumaki yan dahil meron ding ano dito eh, warehouse ng liquor. Siguro kaya nag-trigger bukod sa lumang bahay to, eh talagang kaya yung apoy mabilis lumaki.
Pasado alas 3:30 na maapula ang sunog. Samantala, Igan, nandito pa rin yung mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at nagsasagawa ng investigasyon dito sa residential area kung saan nangyari yung sunog at inaalam din ng mga otoridad yung kabuuang halaga ng pinsala sa ari-arian. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Diretsahang kinwestiyon ng Philippine Coast Guard kung bakit taliwas sa sinasabi ng Chinese Defense Minister ang ginagawa umano ng kanilang Coast Guard sa South China Sea.
So while China is talking about dialogue, China's actions show confrontation. Thus, my question is, why is there a big difference between China's words and its actions?
Foreign vessels and fighter jets coming to areas near our territory, they're not here for innocent passage. They're here for provocation.
Nangyari yan sa forum sa Singapore na dinaluhan ng iba't ibang Asian Defense Ministers at security officials nung nakaraang linggo. Imbes na sagutin na nakusahan ng Chinese Defense Minister ang isang bansa na hindi niya pinangalanan na anya'y kinompronta ang China sa Taiwan Strait kamakailan. Isinusulong pa rin ng China na ibalik ang Joint Committee meeting ng Coast Guard nila at ng Pilipinas sa sinimulan noong Administrasyong Duterte. Ang diskarte naman ng kasalukuyang administrasyon, idadaan sa Department of Foreign Affairs ang lahat ng komunikasyon sa China.
Eto na!
Yes! Nako, inabangan kagabi sa episode ng Voltes 5 Legacy, yung isang iconic move ng Voltes team laban sa Beast Fighter. Wow! Yan ang butterfly return technique na ginamit para talunin ang Boazanian Beast Fighter na si Gardo na isang samurai at mahusay sa paggamit ng espada. Masaya ang Voltes team na natalo nila si Gardo.
Resulta ito ng pagsasanay ni Steve, played by Miguel Tanfelix, at si Big Bert, played by Matt Lozano. Siyempre naman, ang team Boazania hindi happy sa panibagong victory ng Voltes 5. Ano kaya ang susunod nilang hakbang laban sa Earth? Yan po ang tanong. Yan ang dapat abangan nating lahat.
Oh yes!
At ngayong Environment Month, nakibahagi sa paglilinis ng basura sa dagat ang ilang estudyante at mga empleyado sa Pasay. At may unang balita live, si Darlene Cay. Darlene?
Happy World Oceans Day, Ivan. Kaugnay niyan, nagpapatuloy nga ang coastal clean-up dito sa Manila Bay sa bahagi ng Pasay at dito pa lang ikitang-kita na namin yung dami ng basurang inaanod sa karagatan araw-araw. Yan ang isa-isang pinupulot at nililinis ng volunteers na kasama namin ngayong umaga, tulad na lang nitong mga kawani ng Philippine Coast Guard. Magandang umaga po, ma'am, sir. Welcome po sa Unang Hirit. At yan, bukod sa mga kasamahan natin galing sa PCG, mayroon din galing sa mga pribadong organisasyon, mga estudyante ng City University of Pasay at mga empleyado ng Manila LGU. Sako-sakong mga basura na ang nakuha nila kanina. Karaniwan sa mga nakukuha ay mga plastic, kahoy, bote at iba pa. Ang coastal cleanup na ito ay pinangunahan ni DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga. Kasama rin ang kinatawan ng Pasay City Mayor's Office, Pasay City Environment and Natural Resources Office at pribadong sektor. Bahagi raw ito ng mga aktibidad ng DENR ngayong Environment Month. Ayon kay Secretary Loyzaga, mahalaga ang paglilinis ngayong araw sa papel natin sa climate action. Ang karagatan na ipinagdiriwang ngayong araw ay may mahalaga raw papel sa heat and carbon dioxide regulation. Kaya kung hindi natin naalagaan ay maaaring maapektuhan ang ating klima. Isa raw sa mahalagang solusyon itong coastal cleanup. Pero mahalaga rin daw ang prevention. Ibig sabihin, sa garbage disposal at waste management pa lang dapat tinututukan na natin. Diyan din daw nakasentro ang mga programa ng DENR. Binigyang diin naman ng mga kinatawan ng Pasay LGU na sina Pasay City Mayor Chief of Staff Peter Pardo at City Environment and Natural Resources Chief Ronald Ray Salvador ang commitment ng Pasay na bigyang pansin at solusyon ang mga isyu ng kapaligiran. Isa raw sa mga hakbang na ginagawa ng LGU ang pagkakaroon ng effective na solid waste management.
Ivan, pagkapulot ng mga basura dito sa coastal area ay nilalagay yan sa mga sako, tinitimbang at nire-record para alam din yung klase ng mga basurang nakukuha. Pero ayon mismo sa DENR, itong isang araw na o itong coastal cleanup na nangyayari ngayong umaga ay bahagi lang ng regular nilang pagbabantay at paglilinis sa coastal areas dito sa Manila Bay at iba pang bodies of water sa Pilipinas. Yan ang unang balita dito sa Pasay City. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Nakataas po ngayon ang thunderstorm advisory sa ilang bahagi ng Central Luzon at Calabarzon Region. Ayon sa PAGASA, apektado ang Bataan, Cavite, Batangas at Quezon. Asahan ang malalakas na ulan na posibleng magdulot ng baha o landslide. Tatagal ang thunderstorm advisory hanggang pasado alas 8 ng umaga. Mga local thunderstorm at ulang dulot ng hanging habagat ang mararanasan sa bansa ngayong araw. Wala pang direktang epekto ang bagyong Chedeng. Nananatiling mababa ang tsansa ng nasabing bagyo na maglandfall ayon sa PAGASA.
Eto na, ma'am.
Aha, nako, alam mo ba, inamin ni Love at First Read star Mavy Legaspi na bullying ang isa sa mga dahilan kaya nag-out na siya, umalis siya, nag-quit siya sa paglalaro ng tennis.
Just being a showbiz personnel, just being a showbiz royalty and then playing a sport. So there's always that thinking they have na I'm cheating, I pay for my wins.
Ay, ano ba yun? Sinabi ni Mavy sa Fast Talk with Boy Abunda. Dagdag pa ni Mavy, pinili niya na iwan ang tennis para mabawasan ang pag-aalala ng kanyang mommy na si Carmina Villarroel tuwing magko-compete siyang mag-isa. At para din hindi na siya mawala ng focus sa pag-aaral at ng oras sa pamilya. Ayaw niya raw na nalulungkot ang kanyang nanay na tinuturing niyang number one girl para sa kanya. Kaya naman natanong ni Tito Boy kung gaano kamamas boy si Mavy.
10.
And I take pride in that.
Yeah.
Dahil I will make sure until the end of my life na masaya yung mama ko. Kahit ano mangyari.
Oh.
Nice. Tumayo yung balahibo ko. I love you, Ma. Ma, you're watching right now. Mama, I love you. All our moms out there.
Yes!
Diba? Inamin din ni Mavy na protective siya pagdating kay Kyline Alcantara. Pero pagdating sa pananamit, binibigyan daw niya ng freedom ang aktres kung ano ba talaga ang gusto niyang suotin. Bagay niya sinang-ayon ng actress sa pinapadala niyang video message.
Sinang-ayunan.
Hindi raw pinalagpas ni Tito Boy na mag-basketball dance TikTok challenge. Ayun, no?
Wow!
<laughs> Tito Boy. Guest din kasi sa Fast Talk ang co-stars ni Mavy sa serye na sina Gabby at Kyle Gueco, Kiel Gueco aka Gueco Twins.
Kiel. Yeah.
Ayan. Kaya naman performance level si Tito Boy sa kanyang dance moves. Galing talaga ni Tito Boy, no? <laughs>
Nice! Galing! Sabak lang!
Samantala, perwisyo pa rin sa mga residenteng malapit sa Bulkang Taal ang volcanic smog o VOG. Para sa sitwasyon sa Talisay, Batangas, na isa sa mga bayan na malapit po sa Bulkang Taal, makapanayam natin si Talisay Municipal Administrator Alfred Ansiado. Magandang umaga po, Administrator.
Magandang umaga, Igan.
Unahin na po namin kamustahin yung suspension po ng klase sa Talisay, Batangas ngayong araw.
Ngayon pong araw na ito ay hindi po kami nag-suspension ng classes dahil po ay naka-modular naman po ang mga estudyante po namin tuwing Huwebes at sa Biyernes.
Opo.
Dahil po ito po ay simula po nung mag-summer ay hanggang ngayong linggo pong ito, sila po ay naka-modular every Huwebes at Biyernes po.
Opo. Kamusta ang Talisay sa epekto ng volcanic smog?
Ang nangyayari lang po dito ay yun nga po mga may problema po sa baga, sila po ang naapektuhan. Pero generally naman po ay tuloy pa rin naman po ang mga activities po dito po sa bayan ng Talisay.
Opo. May mga volcanic quake po ba, Administrator?
Sa ngayon po, wala po. Yun lang pong smog lang po talaga po ang nararamdaman po namin dito.
Problema. At kamusta yung mga residente, yung kanilang kalusugan? Lalo na yung nabanggit nyo, yung may mga problema sa baga.
Yun lang po ang ina-advise po ng aming pong health center na kung may problema po ay magmamas na po sila at dahil po yun lang po talaga ang panlaban po.
Opo.
At ang mask naman po ay namimigay naman po kami sa mga barangay po namin.
Ayun. Huling mensahe po sa ating mga residente, nais nyo po iparating sa kanila.
Sa aming mga kababayan dito sa Talisay ay doon lang po sa mga may problema sa baga o paghinga, manatili po magsuot po ng mask. At naman po sa mga turista po namin na nakabook na po sa mga resort po namin, tuloy pa rin naman po ang mga activities sa mga resort po namin.
Maraming salamat, Talisay Municipal Administrator Alfred Ansiado. Ingat po kayo.
Salamat po, Igan.
Kaya niyo po bang pagkasyahin ang 80 piso sa isang meal para sa pamilyang may limang miyembro? Yan kasi ang halagang sinabi ng Food and Nutrition Research Institute ng DOST. Ano kaya ang sabi ng ilan nating kababayan tungkol dyan? Alamin natin live sa Unang Balita ni Bam Alegre. Good morning, Bam. Kasya ba?
Maris, good morning. No? Sa taas ng bilihin, napakahirap mag-budget. At kung kailangan maghigpit ng sinturon, ano pa nga ba yung mabibili sa merkado sa iilang halaga? No? Inalam natin yung pulso ng ating mga kapuso dito sa Street Hirit.
Sa panahong hirap ang budget, nasubukan na raw ni Lola Nila Enriquez na mag-budget ng pamalengke ng ulam sa halagang 100 piso. Isang hainan lang ito para sa pamilya nilang lima ang miyembro. Pero halos kakarampot ang nabili niya, pantawid gutom lang talaga.
Kaya pa po. Isang kainan lang po yun. Ginisang gulay o na may konting giniling, isang sibuyas, isang ano, kasya na po yun.
Sa Marikina Market, tinanong din namin ng tindera ng manok na si Susan Turla kung gaano karaming manok ang mabibili kung ang budget para sa ulam, 100 piso lang din. Ganito lang karami, wala pang 300 grams. Siyempre, kailangan din bumili pa ng pangsahog.
Ito po, 72 pesos po. Isang legs po na medyo malaki. Ang gulay po, mataas din po ngayon. Parang hindi po kakasya yung 100 pesos sa pang ano ng ulam.
Usapang budget dahil para sa mga magiging benepisyaryo ng paparating na food stamp program o Walang Gutom 2027 na kampanya ng pamahalaan, kakailanganin pa rin ng diskarte para punan ang ibang pagkain na hindi masasakop ng coverage ng DSWD. Bahagi lang kasi ng isang buwang pagkain ng mga benepisyaryo ang mapupunan ng food stamp. Sabi ng DSWD, humigit kumulang 8,000 piso talaga ang kailangan ng isang pamilyang may limang miyembro kada buwan para matiyak na nakakakain sila ng maayos. Kaya ilan sa diskarte na isinusulong ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang cookbook ng Food and Nutrition Research Institute ng DOST.
FNRI, the Food and Nutrition Research Institute, has been coming up with cookbooks wherein the price of a meal for five per eating can be as low as 56 pesos, 58 pesos to as high as lang as 80 pesos.
Kung ang ipinakita nating dami ng manok na halagang 100 pesos ay ganito, ano pa kaya mararating kung 80 pesos lang? Sabi nga ng tindero si Dom, kahit gulay lang ang pagtuunan, mahihirapan kang pagkasyahin ng ganyang halaga.
Sa sinigang siguro po, may masasahugan yung sinigang na ulam na okra, kangkong, saka sitaw, ganun po. Makakasya naman po yun. Less than 100 po yun. 80 pesos, hindi kakayanin yan. Pang sahog lang talaga sa ulam. Walang meat yan or anything.
Marisa, usapin ng food stamp program, may ilang mga requirements doon sa mga beneficiary. Kailangan may isang miyembro ng pamilya raw na nagtatrabaho at sasailalim din doon sa skills upgrade program ng pamahalaan. Ibig sabihin, kailangan wag daw iasa lahat sa gobyerno at kayod-kayod din daw para mabusog. Ito ang Street Hirit mula rito sa Marikina, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.